Lubog na naman ang motor, oh, ang ilog.
Ano na lang.
Ano?
Kanina pa tumatawag eh. Ano ka lang doon, tawag.
Nalto, ano naman yung ilog?
Yan yung ano.
Grabe ang ilog.
Ang ilog. Pantay naman, oh. Grabe. Tumaas ng tubig, oh, pantay naman dito. Lubog na. Lubog isang motor. Grabe ang tubig, oh, ang taas na. Kagabi pa lang na ulan yan eh. Hindi.
Nire-ready ko lang sa harap ko lang doon.
Lalaki pa.
Mahirap na dyan. Pagka umapaw pa, hindi mo na mailalabas to. Ay, yung mga nasa ilalim nilagay. Tatangat mo na. Yung mga iba, baka umapaw pa yun. Malakas yan eh.
Kaya nga, tas ang ulan, oh, walang hinto pa.
Ay, takbo ko lang kaya doon. Doon pala.
Agoy, ang papaya doon na maliit. Wala na, tabunan na.
Doon doon. Malakas din ang tubig doon. Pababa. Sa tindahan. Doon sa nanay nila. Kaya, ay, kanina ng umaga ko. Ay, pinapunta ko kanina. Nakailan na siguro. Napagod na kami.
Ano, dyan lang muna, ano, tingnan lang natin, maga naman eh.
Ang lakas pa ng tubig ng buluwasok maping, oh. Tingnan nyo. Ayun, oh. Ngayon lang yan na bagyo, nalo ano eh. Ano yung tubig? Nangalahati na sa pader. Ayan. Nangalahati na siya, pati yung mga papaya doon. Wala na, tumba na yung papaya doon pala, oh. Dami pa namang bunga niyan. Tumba na yung papaya doon, dami pa namang bunga. Kasi inasahan ganito mangyayari sa bagyo kasi kagabi lang yan nag-uumpis ng umulan. Ano? Paano ka pa makakalakad yan? Ah, ay din, sa gilid. Lalim na ang tubig. Lakas pa ng ulan, walang hinto, sabay lakas ng hangin. Lumasok lang tubig sa ano, ilog, oh. Bagyong Enting. Malahati na yung tubig, guys. Ngayon lang ito na ano, kasi nga, yung kung ano yung tubig sa ilog, ganun din yung tubig dito kasi nga may mga butas ang gilid eh. Tapos may tubig pa kasama dun sa lab, ano, sa taas. Dito diretso na, doble na. Lakas pa ng tubig doon, ah. Tapos, ganyan, oh, habagat. Ang hangin, oh, lakas ng hangin, oh. Ay, may kidlat pa. Diyos ko. Ayan, lakas ng hangin, habagat. Bagyong ano, Enting. Lakas din yung hangin, guys. Yung ulan, oh. Ayan, lakas ng hangin. Punta na naman doon, oh. May kulog pa. Kasi grabe pa, ang lakas pa, palakas ng palakas yung tubig pa.
Lubog na naman pananim ko, pati yung tanglad doon. Wala na talaga ang tanglad. Nung una, binaha ng bagyo, tapos ngayon man, mas lalo pa tuloy, ano. Pati mga gabi, nasira na ng nakaraang bagyo, tapos ngayon na naman, lubog. Lubog talaga sila guys, wala. Malas talaga. Sana ito, sana tuloy-tuloy yan, oh. Yung isa doon, wala na, lubog na sa may gilid, tumba na nga. Tumba na. Ayan. Grabe. Lakas ng tubig. Okay.